Itong bay na to mga idol, ito yung mga bumabiyahe ng PITX, MOA, tsaka bababa kayo ng Parqal, bababa kayo ng Aseana City. Itong bay nito, dito lang to sa mga city buses. So ito yung EDSA Carousel PITX. So dito naman sa kabila mga idol, so kinaganda dito may nakatabay tayong mga alagad ng batas. So itong kabila naman mga idol, dito naman nakapila yung mga biyaheng Santa Rosa, Balibago, Biñan at Pacita. Itong bay na to mga idol. So ang pagbayad dito, meron silang beep card, meron din silang cash mga idol. So ito, may Balibago, ayan. Balibago Complex, Santa Rosa Exit. Ayun. Ito po yun. Tapos, yung doon naman sa dulo mga idol, ito naman, kung hindi nyo alam, ito yung bumabiyahe ng Alabang, Sucat at saka Bicutan. Okay, magandang umaga mga idol. Ngayong araw pala mga idol ay andito ako ngayon sa Ayala Makati upang bisitahin na naman natin ang terminal ng One Ayala. Siyempre, bago tayo magpatuloy mga idol, sa mga hindi pa nakapag-subscribe, ayan, subscribe na po kayo kay Greg TV. So, samahan nyo ako ngayon. So, hindi ganun karami yung pasahero ngayon at mga bus dito sa EDSA, pero tuloy-tuloy lang tayo sa ating vlog. Siyempre, sa mga bagong subscribers natin sa YouTube, maraming salamat sa inyo. Then, ayun, samahan nyo ako at titingnan natin itong One Ayala.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
So, medyo ilang buwan na rin ako hindi pumunta rito eh. So, ngayong araw ay November 2. Pasyalan natin to at ikutan natin kung ano ba pwede nating makuha dito information. So, bukas na daw ang Ayala Mall dito. So iikutan natin ito. Pero ang pupunta natin ngayon ay hindi ang mall kundi ang terminal. So ayun, balikan ko kayo maya-maya pag nandun na ako mga idol. Okay mga idol, welcome back ulit dito sa aking channel. So andito na tayo sa loob ng One Ayala Terminal and One Ayala Mall. So dito tayo dumaan sa taas and papasok tayo dito sa loob, tapos iikot tayo at bababa tayo mga idol. So ito yung mga paano dito, mga pasilidad, ayan. So yun, ito yung mga guide sa mga baguhan dito para alam nyo, para pagdating dito ay hindi kayo mawala. So kung napanood nyo yung last vlog ko dito ay matagal-tagal na yon. So medyo matagal na rin di ako bumalik. At ayun na nga, ay busy tayo. So ngayon lang tayo nagkaroon ng ano. So papasok ako mga idol sa loob at dyan ako dadaan. So cut muna natin. So ayun mga idol, andito na ako sa loob. So baba tayo dun sa ground floor kung nasaan yung terminal ng mga bus na bumabiyahe ng yung mga city buses natin and provincial buses. So ayun, panibagong vlog na naman natin to mga idol. Sana po ay masubscribe nyo ang aking channel. So tatanggalin ko lang yung shade ko at medyo malabo, hindi naman ganun ka ano dito, kaliwanag, hindi gaya sa PITX mga idol. So kung mapapansin nyo, yung mga column dito may mga sign para hindi kayo malito. So ganun din sa mga bumabiyahe. Halimbawa pupunta kayo ng Ayala Avenue, Glorieta, ayan, hindi kayo malilito dahil meron silang mga nakapaskil. So itong terminal mga idol, kung mapapansin nyo, mga last vlog ko dito, hindi pa ganun karami yung mga nagtitinda rito. So kaya kung mag-ano kayo dito mga idol, sasakay kayo dito, ay hindi kayo magugutom kasi marami din ditong makainan at hindi siguradong hindi kayo mapapasma kung kayo ay babiyahe.
So napansin ko rin mga idol, meron na sila dito charging. Ito, yung mga e-bike natin, ayan oh. Electric vehicle, fast charger. Ayan. Meron na rin sila dito at kung may mga dala kayo at malubatan, pwede kayo mag-charge dito. Hindi ko lang alam kung libre yan mga idol dahil wala naman nakalagay na free or may bayad. So sa palagay ko ay dito yun sa pamunuan ng One Ayala. Okay. Itong One Ayala mga idol ay konektado to dun sa taas and pagtatawid kayo, konektado na rin. So ito yung maganda rito, maraming makakainan, no? So may mga tindahan, ito rin yung mga bus na sinasabi. Kaya kung kayo ay sasakay dito, mas maganda. Ayan. So itong bay na to mga idol, ito yung mga bumabiyahe ng PITX, MOA, tsaka bababa kayo ng Parqal, bababa kayo ng Aseana City. Itong bay nito, dito lang to sa mga city buses. So ito yung EDSA Carousel PITX. So dito naman sa kabila mga idol, so kinaganda dito may nakatabay tayong mga alagad ng batas. So itong kabila naman mga idol, dito naman nakapila yung mga biyaheng Santa Rosa, Balibago, Biñan at Pacita. Itong bay na to mga idol. So ang pagbayad dito, meron silang beep card, meron din silang cash mga idol. So ito, may Balibago, ayan. Balibago Complex, Santa Rosa Exit. Ayun. Ito po yun. Tapos, yung doon naman sa dulo mga idol, ito naman, kung hindi nyo alam, ito yung bumabiyahe ng Alabang, Sucat at saka Bicutan. Yung sa bay na yon. Yan yung bumabiyahe. Nung nakaraang pagpunta ko ng Alabang, pag-update natin doon, dito ako sumakay. So, ang naging pamasahe ko ay 60 pesos dahil ang nangyari, hindi gumana yung beep card ko. So, pag beep card, 47 lang, mas mura. Pero pag cash, 60 pesos yung pamasahe ko. Bale, tumitigil sila doon sa may harap ng Star Mall, yung nasunog mga idol. Yun yung kinaganda doon. So mga idol, bago tayo magpatuloy sa pag-vlog, sana po ay nakapag-subscribe kayo kay Greg TV. So ngayon ay November to, kung makikita nyo naman, hindi masyado maraming pasahero ngayon. Kasi nga naka-uwi na sila. Hindi gaya nung October 30, 31 yan. Napakaraming tao dito mga idol.
So, ayun, mga idol, sana po ay nakatulong ang video ito sa paghatid ko sa inyo ng information dito sa One Ayala Terminal. Sana po ay mapaki-like ng ating video mga idol.